Gamay ra Cyprus.
Gamay ra man ate. Gamay ra man na siya nga kuan, nga lugar.
Murag kaning Hong Kong gamay ra man ni. Gamay pa ani.
Kung
Gamay ra man ni Hong Kong.
murag dako-dako lang siya siguro sa Hong Kong.
O dako siya sa Hong Kong.
Oh. Kay naman man gud siya naman gud ang katong ay mo bila ay naman gud gikuha gud ang ang mga kuan mga mga kanang Turkey. Turkey na gikuha nga katunga sa Cyprus.
Ah, nabawasan na siya.
Tapos naana mo ng Cyprus pag naa sa kanang oh gabawasan sila.
Nab nabawasan sila.
Ana man na ilahang map nila.
Oh.
Unya dayon ang mga more than sa katunga gikuha sa mga Turkey.
Sa mga Turkey.
Oh, kay murag boundary siya ti murag giangko na nila sa unang panahon, giangko na nila kay sila man nag-attack ang ang mga ang mga kuan, mga Cyprus.
Oh.
Cyprus sa una kay wala ko may alam ana mo bitaw ng mga bata nila ron ipa ipa training jud og kanang sundalo.
Sundalo.
Kay in case kung attack sila kay balo na sila mo defend.
Hmm.
Kay nakuha nila ilang kato abi katunga silang ilang kuan.
Ma.
Kanang kanang kuan na no ako kaya ako ganahan dito kay lahi ra kay diri.
Oh.
Peaceful kay dito.
Ma.
Na ka ang mga tao dito no wa man gadali. Uy, dili gadali man tanan.
Oh, gukdanon, gukdunon.
Wa murag mag ginukuray.
<laughs>
Sakay kag bus, asa ka mo adto trabaho nimo. Sa man tanan wala man kay gukod ana piramente.
Oh, tanan nga trabaho nimo diri kano kanang ang ang rason nila diri, time is gold. Muna ilang kwan diri motto, time is gold.
Dili dayon dito ti ang ang supermarket nila half day, half day pag Wednesday, Saturday.
Half day lang.
Oh, then Sunday wala.
Ah, basta pagkakuan na na pila na.
Wala kay na may daghan. Na may daghan mga daghang shop.
Ah, tindahan.
Mm. Nya dayon kanang kuan sad sila kanang kanang sarado gid sila pag Sunday. Bukas lang sila pag Sunday kanang mga shop nila, bukas lang kanang Eastern Christmas. Oh, mao na bukas pero pag uh, at regular day no, wala sila sa wala sila Sunday ay Sunday wala.
Ah, diri bukas man tanan.
Oh, bukas.
Magsarado lang diri pagka kuan gyud. Chinese New Year.
Naman gud kuan nila to sa mga kanang Christian nga kuan ba nga oh, Muslim doon nga ang Sunday gyud para gyud sa pamilya, para sa Ginoo gyud.
Sulundon.
Una gyud kanang dili gyud dili gyud mo mo magtrabaho.
Ah.
Pahuway gyud siya.
Mao man sa tuwa bitaw, gikuan nga ang Sunday, no. Pero ang ang uban dili man gihapon bonding sa pamilya. Tuwa sa kabit. <laughs>
Naa sa mga kuan, mga kalingawan.
Naa sila sa sugal. Muna ilang kuano bonding nila sa uban.
Pero mas maayo gyud siya do nga Kanang kanang kaya mga ginikanan ba i-train jud ba ang pamilya ba kay mo bitaw nag-istorya bitaw ni Bart
Oh. Na ba kay anak?
kasi mother ko to usa ra ka buok laki
Pila imong anak? Laki ba to? Oh, pila na edad ron?
mga twenty-five ba twenty-six wala pa
Human nag-college. Ak- ako mo enroll.
second year college pa.
Mo enroll siya karong next month kay pang fifth year niya.
Oh,
Nauhunong man siya na itong pandemic niya, wala naman siya musud.
asa gikuha architect tuwa sa uy ko sayang
Kuan, architect. Hmm. Mo enroll siya karong next month.
sayang kayo
Kay muna gani na roy kuan, murag hintaas siguro ang atong tuition karon.
ang ay ako agali nga sus dugay kay ko na di pa gusto.
Ambot lang. Unsa man day ang gikuha day? Four years na ba na, di ba?
Mm.
Nakuan pod gumikan sa pandemic.
Dili ko pag, pag, pag high school jud ana kay eskwelahon nimo di mo eskwela.
Agoy, nagpa, nagpagahi.
Oh, nagpagahi gid siya din. Ako ra jud siyang gikuan, ako ra siyang gisuwayan jud ba. Unsa man ka? Sa may gusto nimo ugma nimo.
Asa man day papa?
Wa wala ko wala ko bana.
Di ba, wa day, wa day siya, di, dili day sa Pilipinas?
Nasa Pinas.
Pero wa siya magtagad sa bata.
Kuan man mag namabdos man gud ko ana ate kanang kuan ko. Kanang nagtrabaho ko sa barko sa una.
Ah.
Trabaho ko sa barko, kauban ako sa barko.
Tapos,
Then kuan na siya kanang nautical. Oh, nagtrabaho ko sa Pinas.
niya, na, nanganakawa siya kay ba?
Di kabalo tingin. Ah, la, ako man gud hinungdan ti kay pobre man gud siya oy.
Unya?
Nga din ko wala mag-uli uli uli mag-iyahay datang duha kanang ako pa magbinata ti ba.
Ikaw, mo, ikaw ang naghagit-hagit?
Oh. Oh, nang binata binata ba nga uli na lang sa mo ako kay pag adto na ko balay kato namabdos na ko pag ako balay nga pobre po ninyo oy.
Hala? <laughs> Na, na-discourage kasi ang kabutangan.
Pobre po ninyo oy. Daot gid ko diri oy mo na uli lang ko sa mua oy.
Wa ma, wa makuha ng lalaki. Wa gid siya mangitag pagi. Nautical maka.
Kuan naman gud siya daghan man ay tulo pa sila ka managsuon te.
Niya, siya pa nag Unya siya pa nagsuporta.
Wala siya papa. Oh, then maana ko nga dili ni pwede. Utay-utay ta ani.
Maara.
Bato nga uli ko sa amuan, uli ko sa amuan. Bato wala na wala na kay nagka nagka kuan ni. Pag uli na ko sa amuan, naka naka anak ko upat ka tuig usa ko nilarga og Cyprus.
Wa gid po siya moduaw sa imo.
Ni, ni adto siya dito kay kabalo sa akong balay ni adto siya dito kay nakaistoryahan na mi two thousand pagbalik na nako two thousand twelve eh.
Ah.
Gitawag na nako nagkung ko na nanawag sa kuha.
Ah.
Kasi ba siya? Nguli siya nako. Ay si kuha sa ko. Uy! Siya nga, oh, kumusta naman ka? Ay siya, awa naman ko nangutana dati kaya ako lang nga ano siya kanang niya ko nako nangita man ko Teka, wala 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 wala.
Wa po siya magminyo.
Ay, luma na daw. Eh, wala, humana, humana na ta, tapos na, yayahay naman ta. Ano ko na, wa ko sa iya nga.
Oh. Oh.
Sabi siya, wala lang ma.
Ang imuha lang importante na bata.
Oh, yan ko nga. Ko nga. Kita magugay mo, ana maguta kaya na to pag kita natay trabaho.
Oh.
Oh. Pero usahay gyud maingon jud ta nga dili jud kaya oy. Kinahanglan jud naa jud kay ka partner jud nga duha.
Ma.
Oo, maingon ka nga kaya kaya ba jud. Pero mag mag-struggle ka, mag-struggle ka nga ikaw ra usa mas maayo kung naa jud kay bana nga kamong duha mo raise sa anak jud.
Ma.
Kaya ang bata gud usahay gud kung maayo lang pagka-raise ninyo, magdako pa gud ang ano ng bata jud. Pero wala wala man sa ko'y down sa kaayo kay nagtabang man gyapon ko, nagtabang ko ginang
Hmm. Sabagay imong anak ron wa pa man magminyog sayo.
Sus, grasya sa Ginoo te wa jud te.
Wa siya magkuan.
Wa na siya uyab, na siya pero dana man ko nga dili nato kuno na dili nato enjoy nato ang ang pagkabatan-on.
Akong anak wa pa man pud siya magminyo. twenty-seven na.
Oh, mas maayo yun.
Ingon ko ka, basig ka nang magminyo ka na ha, pakakuman. Kasi hindi ma. Mag-girlfriend ako ma, ano, ah, thirty ako. Saka ako mag-asawa. Pero naagad siguro na girlfriend ba?
Ako ah, namay namay uyab ako ah, pero wala man ako balibari te. Wala na ako balibari.
Ah, ma.
O kanang manguyab ka ana pero kinahanglan ka ng kuan ka kanang di magkuan jud ka kanang di ka maghilabot.
Maging kuan gyud sa
Ako ako giingnan kay kuyaw ka tanan eh.
ma, makahimog, makahimog bata niya wa pay trabaho.
Oo. Magtrabaho ikaw ra gyapon ginikanan ang Oo.
Sus. Ikaw gyapon nanay. Suportahan na lang gatas.
Ampo lang, giampo lang kita na nako te usahay di man gud dato gyud magkuan jud ampo lang gyud ta.
Mao lagi, pareho man ta ang akong anak.
Dako jud ang
May ngani kay hingsugot nga mo enroll na siya karon.
Oh.
Na, bali na akong yaguyo in taon oy. Ingko na kanang humalang gyud kay dako nang halaga ang akong nahurot, nahurot kay ipiyo ba yan nag-eskwela niya?
Oh.
May nagtantog nag-public lang siya.
Lagi.
Kuya kay kanang nag-eskwela siya, nag-rent pa gud mig kuan dito sa Recto.
Ay, mahal ka.
Ah, is- istaran dito nga fifteen thousand ang balay lang. Plus tubig ilaw twenty mil buwan-buwan.
May labot sa bayaran na lahat.
Wa pay wa pay kaon.
Oh, kaon bayaran na.
Sos Ginoo. O sige na kay sige na, bye-bye na.
Ate.
Bye-bye.